Libre na lang pala doon ta.
Nakaisa na tayong buhat mga KaLusog.
Kamay mo na. Mapakamay-kamay ka pa.
Pang-apat na yun mga KaLusog, nabuhat na natin. Last na ito mga KaLusog. Balik, nakalimang banyera sila mga KaLusog. Bali, 1,900 na po yung aking watch hour. Naway panoorin nyo po yung aking mga video. I-like at i-share at i-subscribe nyo na po yung aking channel, Jimboy's Life. Maraming salamat po mga KaLusog. Magandang araw mga KaLusog. Andito po tayo ngayon sa tabing dagat. Hinihintay po natin ngayon sila Kuya Bili mga KaLusog para salubungin ulit sila at tutulong po. Baka sakaling bigyan ulit tayo mga KaLusog ng pang-ulam. Kung mapapansin nyo mga KaLusog, medyo maganda na rin po yung panahon at nakalaot na sila mga KaLusog. Dahil ilang linggo po silang hindi nakalaot mga KaLusog kasi po sunod-sunod yung mga bagyo mga KaLusog. Pero po ngayon, sawa ng Diyos, nakalaot na rin sila mga KaLusog. At sana marami po silang nakuha mga KaLusog.
A few moments later.
Dumating na yung isa mga KaLusog. Pero yung isa mga KaLusog, wala pa po sila. Kudaisan! Marami! Wala pa yung isa mga KaLusog. Yung kasama nila mga KaLusog, wala pa. Dalawang bangkasit po yung lumalaot mga KaLusog.
A few moments later.
Diyan na po yung isang kasama nila mga KaLusog, yung isang bangka. So, dyan, bali po, dyan nakasakay si Kuya Bili.
Malapit na sila mga KaLusog. Tara mga KaLusog, baba na po tayo para salubungin sila. Sila na yan mga KaLusog. Kung mapapansin niyo mga KaLusog, dalawang bangko po yung ginagamit no. Yun po, ikinanto. Tapos po ito, paglagyan po ng mga isda. Kaya bali dalawa po. Bali walo sila mga KaLusog. Tatlo po yung nakasakay dito kanina mga KaLusog. Doon po, lima po sila. Yan po si Kuya Billy mga KaLusog. Bro. Yan po mga KaLusog, pinahiram tayo ni Kuya Billy ng GoPro.
GoPro.
GoPro. Tara, ito na yung pang video natin mga KaLusog, kahit mabasa. Yan po mga KaLusog, nagtatagilid muna sila. Kasi pag pagod sila, magkakape muna sila.
Pag
Para po may lakas rin sila unti. Pero mamaya mga KaLusog, babalik po sila yan mga KaLusog para buhatin yung kanilang huli. Ito na tayo tutulong mga KaLusog sa pagbubuhat.
What's up mga KaLusog? What's up mga KaLusog?
Pre.
Sorry ko.
Mga KaLusog ka mo.
What's up mga KaLusog? May tumay!
May.
What's up mga KaLusog?
Yan po mga KaLusog, yan po si Alben. Habang hinihintay po sila Kuya Bile, magkakarera kaming dalawa. Sige Ben, i-rematch natin mga KaLusog. Natalo tayo dati. Buti manalo to. Batang bata. Talo tayo mga KaLusog. Mahirap maging taba mga KaLusog. Mahirap maging taba mga KaLusog. Ngayon subukan natin dito.
Saan ba? Ang saan ba?
Doon sa lampas sa plak lang.
Lang, saglit. Saglit lang. Ready, set, go!
Dukit na naman, Ben!
Natalo natin siya sa tubig mga KaLusog. May na pala ito kung sa tubig. <laughs>
Oh, tara tayo dalawa, oh. Sige na nga!
A few moments later.
Andiyan na sila mga KaLusog. So, magbubat na tayong isda.
Saan pupunta kami? Yan po, maglalagay na po sila. Yan yung mga banyeraga.
Paano kayo makakuha ng isda?
Yeah,
Baba mo yan, banyera, boy.
Ito lang.
Baba mo yan.
Ben, dalawa, Ben! Alben! Okay, Papa. Alben, dalawa, Ben!
Saan ba yan?
Ata. Ah, tayo dalawa, Teng? Aba ko! Ge? Alben! Alben, tignan mo! Ben, kanina kami, Ben. Kanina kami, Ben. Kanina kami, Ben.
Deliver nyo na lang pala doon.
Bawal! Ali, buhat, sakit. Sakit. Ay! Tumutong na.
Tara mga KaLusog, magbuhat tayo mga KaLusog. Nakaisa na tayong buhat mga KaLusog.
Nakadalaw na mga KaLusog.
Hello mga KaLusog! Ay! Ay! Oh! Ah! Ah! Nalunod ba ako? Oy, gagawin sa sakya. Uy, okay mo nga. Baka na ako, Ben.
Huwag mong ilagay dito.
Puting oh.
Huwag ko.
Kunin mo na yan. <laughs> Malit lang naman. Ako nga, Len.
Pakamay, kamay, kamay.
Ako?
Maliit lang Pakamay, kamay.
Maliit lang sakit.
Muna. Mapakamay-kamay ka pa.
Oh, alay! Masakit.
Apat na yun mga KaLusog, nabuhat na natin. Isang banyera mga KaLusog. Kung may isa pa, bali limang banyera.
May tama lang kita.
Nandito ah.
Dito yun.
Hop!
Wala.
Ano na tayo, kaya bigyan ko na ako ng isa. Ano? Akin na to, akin na to. Ano yun? Ay! Sabi! Sabi! Ibinta ko pa?
Paunan na lang tayo, Bebe.
Paibinta ko! Dakil! Akin na to. Naala! Pa! Naala! Oh! Isa na! Rosie! Hindi niya nakita din. Yung isa na yung isa. Kuha na lang ako kay Papa. Yung isa na kuha ni Alvin. Bakit? EJ!
Last na ito mga KaLusog.
Hey! Hey!
Balik, nakalimang banyera sila mga KaLusog. Iniwalay na po nila yung mga isda.
Baso. Sirew. Sirew.
Pakita mo yung big boy.
Kuya Bek!
Wala na mapaglagyan ng ano.
Wala naman big
Halika na, magalaw ka na.
No, ang dami kayo rin pa pala. Oh, meron na sa plastic kit.
Oh, kanila pa to?
Big.
Big size mga KaLusog.
Kaya tama babatit na no.
Ito naman po, maulo.
Big size. Big size mga KaLusog, parang ito oh, big size din.
Yan po mga KaLusog, hinihintay po natin sila matapos para bibigyan tayong pang-ulam.
A few moments later.
Mga KaLusog, ito na po yung nating kumbatsiruhan. Yan po mga KaLusog, binigyan po tayo ni Kuya Billy ng pang-ulam. Yan po. Kahit hindi masyado marami na nila mga KaLusog, binigyan pa rin po tayo. Ibibigay ko po to kay Papa ko mga KaLusog para po may pang-ulam kami mamaya po. Hindi na pala po ako natutulog dito kala Tita Alma. Doon na po ako sa Nayong.
Doon na.
Kasama ko na po si Papa ko mga KaLusog. Doon na rin po kami natutulog. Pero po mga KaLusog, dito po ako maghapon. Kasi po nagba-vlog po kami. Kaya po mga KaLusog, uwi po ako sa bahay namin sa Nayom. Tapos po ulamin po namin ni Papa ko. Si Papa ko naman po kung pag-araw, nandun po siya sa fish pen. Nagpapakain po ng bangos. Doon po siya nagtatrabaho. Pero kung gabi po mga KaLusog, umuwi po kami sa bahay namin. Abangan niyo po mga KaLusog, ibibideo ko po yung bahay namin sa Nayom. Bali 1,900 na po yung aking watch hour. Naway patuloy niyo po akong suportahan. Panoorin niyo po yung aking mga video. I-like at i-share at i-subscribe niyo na po yung aking channel, Jimboy Life. Maraming salamat po mga KaLusog.